Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ang mga barangay captain ay may 3 taon sa pwesto. Maaari silang mahalal ng tatlong magkasunod na termino. Bilang ama o pinuno ng isang barangay, tungkulin niyang magpatupad ng lahat ng batas at ordinansa, makipagkasundo at lumagda ng mga kasunduan para at sa ngalan ng barangay, magpanatili ng kaayusan, magpatawag at mamuno sa mga sesyon ng sangguniang barangay, magtalaga ng barangay treasurer, secretary at iba pang opisyal ng barangay. Magtalaga at pangunahan ng isang emergency group kung kinakailangan. Maghanda ng taunang budget. Magpatupad ng mga regulasyon para pigilan ang polusyon at pangalagaan ang kapaligiran. Mangasiwa sa pagsakatuparan ng katarungang pambarangay. Tiyaking mabibigyan at nakatatanggap ng basic services ang mga nasasakupan at magsulong ng pangkalahatang kabutihan para sa barangay. Samantala, ang mga kagawad naman ang bahala sa mga gawaing lehislatibo gaya ng pagmumungkahi at pagpapatibay ng mga ordinansa at resolusyon, katuwang ng punong barangay sa pagsagawa ng tungkulin. Gumanap bilang tagapamayapa at pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan, at gumanap sa iba pang tungkulin na maaaring itakda ng batas.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan, mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.